Ay, basta tayo kabayan, kagigising lang. So yung mga nagtatanong kung ano yung mga tatanong <laughs> pagdating sa interview. Base lang sa akin kasi mga kabayan, yung mga first timer dyan, ang mostly na itatanong ay yung karamihan nasa C V natin. Nasa C V. O, hindi naman sila nagtatanong na hindi uh, kasal, kasama sa C V o kaya sa work experience ninyo eh. Basta direct to the point kayo. Ay, may mga ano pa pala. Diretso lang ang sagot, huwag yung paligaw, ligaw, li, paligoy-ligoy. Ganun lang technique dyan. Tapos eye to eye contact. Huwag kayo kabahan kasi hindi naman sila magtanong sa'yo na hindi base sa, kumbaga para sa exam yun. Hindi sila pwede mag-exam na hindi nyo pinag-aralan, di ba? Dating sa elementary, high school, college. Ganun lang yan kabayan, kayo ang kalala. Basta wag lang kayo magsisinungaling. Kaya yan. Hmm. Tulog kayo maaga, tapos i-review nyo yung C V ninyo kasi doon sila talaga magtatanong. Kasi pagdating sa C C T V, hindi ko alam yan. Kasi sa security, ganun ako eh. Since nasa Saudi, pumunta ako Saudi, ganun. Sige kabayan, good luck, good luck.